Ayan, mapagpalang araw sa ating lahat mga po. Ayan, maglilinis muna tayo ng ating gas burner. Ayan. Ayan, kasi pulang-pula na yung ilaw ng aking gas burner. Kaya ano natin, lilinisan natin mga po. Ang una nating kakalasin itong, ayan, oh, yan, nakikita niyan. Yan ang kakalasin natin at tatanggalin natin yung nasa ilalim para malinisan dahil marami na yung dumi mga po. Ayan, oh, yan, tinanggal ko na yan. Lilinisan natin yan. Pati ang loob na yan. Linisan natin yan mga po para maganda yung daloy ng gas. Kasi pag hindi malinisan yan, pumupula na yung ano, gas. Kaya dahilan na ganyan, yung ano natin, kaldero natin nangingitim. Yan, kailangan linisan yan mga po. Yan, kinuskos ko na nga yan, kinungkit-sungkit ko pa yan mga po, para matanggal talaga yung mga dumi niya, may mga muta-muta kasi. Kaya yan, ayan oh, sinungkit-sungkit muna natin dyan ng basahan. Yan, binalik ko na mga po para masubukan ba natin kung talagang epektibo talaga. Pero ganyan talaga yan mga po ang paglinis niyan. Yan ang lilinisin mo. Wala namang ibang lilinisin mo dyan eh. Pag pula na yung siga ng yung gas tube, yan ang lilinisin mga po. Kaya ayan, binabalik na natin para matesting na kung okay na yung ating gas tube. Ayan. Ayan, binalik na. Kailangan talaga yung gasket niyan mga po, nandyan pa rin siya, maayos ang paglagay. Kasi pag hindi maayos ang paglagay niyan, delikado baka dyan sumingaw yung gas, magkasunog pa tayo. Kaya kailangan na maayos ang pagkabit. At saka yung dinadaanan ng apoy, oh, lilinisan natin yan. Hinipan ko nga yan kasi wala akong pangbuga kasi ng hangin dyan eh. Tapos sungkit-sungkitin natin yung mga butas dyan mga po. Ayan. Ayan, binalik ko na para masubukan natin kung talagang maayos ba yung ating gawa ng paglilinis. Dapat kasi may panlinis talaga tayo dyan eh. Yung kahit yung ano, brake cleaner, yun ang maganda panlinis dyan eh. Para matanggal yung mga dumi. Ayan na, subukan natin. O di ba ang ganda ng ano, ilaw. Sa hindi ko pa nalinisan kasi yan mga po, pulang-pula ang ilaw niyan. Kaya yung kaldero nangingitim, para kang nagsaing sa kuan, sa kahoy. Ayan, okay na. Blue na yung ilaw.
Mang, kailan nyo ito, Mang?
Oh, diba? Ayos na yung siga mga po.
Very
Kaya kung natapos nyo ang aking video, please subscribe.
Sobrang init na cellphone niyo pang.
Lolo RDTV. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong mga apo. At bye-bye.
Ano ah?
Maraming maraming salamat ulit. Huwag kayong magsawang magsuporta sa aking mga in-upload na mga video.
Tingnan mo nga, lakasan mo nga konti. Sobrang init na cellphone niyo.
Ayan, maraming maraming salamat. Bye-bye.